Everyone, welcome to our channel. We're going to the public market po. Tingnan natin kung saan makakarating ang ating five hundred baht. Ayan, meron po silang mga stall dito for food. Katabi lang po ito ng public market. Okay, let's go. Samahan nyo kami. Ayan, meron po tayong five hundred baht. Let's see kung saan po mara-, makakarating. Ayan, ito po yung kanilang public market. Meron din po silang mga ganyan. Uh, bigas and mga... Saan tayo mauna? Doon? Okay, let's go. May mga luto na po silang pagkain. Ayan. Meron din silang mga toys. Ayan. Mga chicharon. Mga alas po. Ayan. May mga ganyan din sila. Meron din po silang mga lutong ulam. Yan po yung mga ulam nila. Ayan. So mostly kasi dito, hindi po sila kumakain sa bahay or hindi sila nagluluto pala. So, mas gusto nila yung luto na. Ayan. Ayan, meron din silang mga prutas. Eh, laha-, meron din silang mga ganito, towel, aside sa mga gulay. Ayan, meron silang mga glasses. Medyo malaki po yung market. Ayan. Ayan, yun yung kanilang mga prutas. Ayan, season na po ata ng lansones ngayon dahil meron na silang lansones. Yan, star apple. Yan, ang grapes po. Mura lang ang grapes dito. Apples. Ay, meron na silang lansones nga. Mamaya balikan natin. Dragon fruit po. Then the yellow watermelon. Yan, and then, ito. Itong bibili namin. Yan, singkamas. Yan. Yan, ito na po yung mga gulay. Gulay po ay tag ten baht. Sampu po. Nilang mga, yan. Parang mga katulad rin naman sa Pilipinas. Yan. Hmm. Celery. Ano ba? Yung kangkong nila, ganito po ang itsura. Yan ang kanilang pechay. Ay, sorry. Kutot, naka pechay nila. Ayan. This one is the pipino na malalaki. Meron din po silang maliliit na pipino. So, ayan, magbabayad na po ka. Duay ka. Isa pa sana. Oo. Sige.
Magbabayad na tayo. Tingnan natin kung saan, kung magkano ang magiging barya natin. Ayan, natiran tayo ng three hundred baht. So, yung gulay ay almost two hundred sa ganun kadami. Ayan po, yung gulay namin na nabili. two hundred baht. Bibili tayo ng lansones. Lansones po yan. Ito ay pomegranate. Ito po siya. Ang gusto nilang kinakain dito, pomegranate po siya. Ako naka... Ang lalaki naman ng talong nila. Hmm? Ang lalaki ng talong. Ah.
twenty-five. one hundred lang anak. Ganito po yung saging nila dito. Wala pong, bihira po ang saba. Ayan. Sausage. Makeup din. May nagbebenta ng mga makeup. Ayan. Bali tatlo twenty baht po ang binibenta nila. Tatlo twenty. Ayan, twenty baht, tatlo. So, pipili ka ng isa. Ay, ng tatlo para maging twenty baht. forty baht lang po ito. Ayan po silang mga nilagang gulay. Ayan, mga, ayan, naluto na po siya, pritong isda. Yung casing po ng cellphone ay fifty baht. So, mga lutong ulam na po nila ito. May mga goods din sila. Ayan. Wala siya ano ng tali sa buhok. Mga salamin. Medyo malaking market po ito. So, pupunta na po tayo sa wet market. Ano ng mga palaisdaan. Ayan, may mga ready to hotdog. Ganyan po ang hotdog nila dito. Ayan po yung itsura. Hindi namin nakakain. <laughs> Siyempre. Yan yung egg. Ayan. May mga cakes din po sila. Ayan. Kanilang mga cakes. Ayan. Ganito po ang kanilang karne. Mamaya na. Mag ay, magbili ba tayo isda? Shrimp. fifty yung shrimp. Pero puno naman ng ano yan. Ice. Sugpo po. Yan ang kilo nila. two sixty. Mga isda nila dito. Klase ng isda. Half kilo. Kalahati.
เอาอะไรดีจ๊ะปลาทูไหม
Ah, uh, sixty baht. sixty baht. Anong tawag ng kalahati?
เท่าไหร่นะ หกสิบ
Huksip. Ka.
Sawadika na isda. Ah, nagbebenta po sila ng palaka dito. Palakang yan. Kinakain po nila yan. twenty baht. Beef, yung karne. Ang red tilapia nila. Wala silang red tilapia ata dito, daddy. Ito lang yung meron sila, oh, yung uh, tilapia na nahati na. Yan. Mga karne. Wala? Shells? Wala na, no? one hundred po ang kilo ng palaka nila dito. Mas mahal po. Ayan. Chicken feet. Buong manok. Saan? Dito yung mga kakanin nila. Ubos na actually. Ah, may mga ganun din sila dito, mga damit. Ay lang, daddy. Ayan. Oh, ayan. Gusto ni mama yan. Oh, twelve baht. So, ito na naman ang kanilang mga kakanin. At ang kanilang saging. May instant, instant Philco din. Ayan. Ayan. Ang kanilang saging. Ang klase ng saging na meron sila dito. Ay, ganito. forty baht. So, ito na po yung mga napamili namin sa five hundred baht. Yan, yung mga gulay. Yan, yung karne namin is just one hundred seventy. Tatlong klaseng manok. Native at saka na slice. Ayan. Bili kami ng isda. And different gulay. Mabigat lang po siya. Tiis ganda. May natira pa pong ten baht. Necklace. Ayan. So, ang palengke po ay, katabi niya ay Imperial World. Parang mall po siya. Tayo tatawid. Ayan. Ah, may mga ano po sila, yung mga street foods. Yan, ang mga kanilang mga street foods. This is takoyaki. Yeah. Ayan. Pasok na po tayo sa mall.
Yan. Tayo ay mag-check ng temperature. Ayan, thirty-six point two. Ito, cart. Kuha tayo ng cart. Yan. Ayan na po yung ating five hundred baht. Let's go.